At narito na po ang lagay ng panahon ngayong Martes, February twenty, twenty twenty-four. Sa ating pong latest satellite images, patuloy po ang pag-iral ng easterlies o yung hanging nagmumula sa Karagatang Pasipiko na siyang magdadala naman ng generally fair weather sa malaking bahagi po ng ating bansa. Pero itong bahagi po ng Caraga at ng Southern Leyte ay inaasahang magkakaroon po ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan or mas malaking tsansa ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Sa araw din pong ito, ang silangang bahagi po ng bansa ay may mas malaking tsansa na makaranas po ng mga pagkidlat at pagkulog. Sa ngayon ay hindi umiiral yung northeast monsoon amihan, bagamat inaasahan po natin base sa pinakahuling datos na bandang weekend or early next week ay muling babalik po ang bugso ng hanging amihan. Samantala, wala pa rin po tayong namomonitor na anumang low pressure area at maliit pa rin ang tsansa na magkaroon po ng bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility hanggang sa pagtatapos ng linggong ito. Ang hanging amihan ay maaari nating maranasan hanggang second or third week ng March. Kadalasan base sa mga datos, natatapos po ang panahon ng amihan, mga second or third week ng Marso. At yan po ang magiging lagay ng panahon ngayong araw.